Sindihan ko muna ang mahiwagang kalan. At syempre gagamitin ko din ay katamtamang kaldero laang. Lagyan ng mantika yan. Unahin natin sibuyas. Bawang. At matapos nga natin gisahin ito ng dalawang minuto, lalagyan natin ito ng sampung tasang tubig. Unahin muna natin pakuluan dito ang baka. Isunod ang baboy. Maisabay na nga ang itlog. Wala nang artehan yan, kahit may ipot-ipot pa yan. Takpan at pakuluan ng isang oras. Habang nagpapalambot nga tayo ng ating karne, ito naman lulutuin natin tong miki ng mga limang minuto lang. Ayan. At ito nga kaysa cooking oil ang gagamitin ko para maiwasan paninikit. Ginamitan ko na lang siya ng sesame oil. Bago nga matapos ang isang oras, alisan muna natin ito ng mga sebo-sebo. Yan. Hanguin na natin ang itlog. Sunod na natin itong atay. At baka makalimutan pa nga. Timpla na natin yan. Unahin ko ang paminta. Bagoong alamang. Pork and beef bouillon. Dalawang kutsarang asukal. Tatlong daang pirasong asin. Yan, halu-haluin. Takpan at pakuluan ng ilang minuto na lang. Heto na't hanguin na natin mga laman. Ayan, at pinas forward ko na ang paghiwa ng laman at ako'y nagugutom na. Yan, kala mo nga isang gyupsal. Well, ayusan na natin at handa ang bowl. Lagay ang Mickey dyan. Yan. At syempre, hindi mawala dyan ang baboy. Laman ng baka. Ayan, amoy ko ang baka, mga besyo. Uh, ayan. At isusunod ko dyan ang atay ng baboy, mga besyo. Ayan. Ilagay na ang itlog. Ayan ang itlog na yan. Inilagang itlog natin. At lalagyan na rin natin yan siyempre ng dahon ng sibuyas. Yung malalapad. At binudburan ko pa yan ng spring onion. Ayan. At meron tayong hinanda dyan, di mawala ang fried garlic. Ayan. At may pachichon pa nga ang lolo mo. Ayan, mga besyo, ang ganda. Ay, kala mo naman eh. At heto na nga, at sinabawan ng ating La Paz Batchoy. Pang-commercial yan.